Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayo ng idea kung paano nyo mapapahaba ang buhay ng cellphone. Ibig kong sabihin mga teknik, paano siya hindi agad masisira. Kaya mga teknik, tapusin itong video kasi marami kayo dito makukuhang idea at pwede nyo i-apply sa inyong cellphone para siya ay matagal masira.
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
Una mga teknik, dito muna tayo sa L C D. Bakit nasisira agad mga teknik yung L C D? Una mga teknik, dapat kapag ka ang inyong cellphone, nagamit kayo ng tempered glass na makapal. Huwag kayong mga kateknik gagamit ng tempered glass na yung ano, yung pl-, plastic lang. Gagamitin nyo yung mismong tempered na bubog. Kasi mga teknik, in case magpatak ang inyong cellphone, ay hindi agad maaapektuhan yung L C D. Kung medyo hindi masyadong malakas yung ba, yung pagkapatak niya, tempered lang yung mababasag. Sunod mga teknik, iiwasan nyong ilagay ang inyong cellphone sa inyong masisikip na bulsa. Halimbawa mga teknik, nakamaong kayo, ilalagay nyo ang cellphone nyo sa bulsa, huwag nyong ilalagay. Kasi mga teknik, puwersado yung L C D. Halimbawa, nilagay nyo yung cellphone, pagkadalakad nyo, upo nyo, nadidiin yung L C D. May posibilidad na mabasag yung L C D or maano, madamage. Sunod mga teknik, huwag nyong ilalagay din ang cellphone ninyo sa inyong bulsa kahit maluang, lalo na kay barya. Kasi mga teknik, kapag ka may barya yan, nilagay nyo yung cellphone nyo, maapektuhan dyan mga teknik ay yung gilid-gilid ng L C D, lalo na kung walang tempered glass. Sunod mga teknik, para naman hindi agad madaling masira yung battery, huwag na huwag nyong gagamiting naka-charge mga kateknik. Kasi mga teknik, kapag ka minsan ginagamit nyo naka-charge ang cellphone, nag-go-ghost touch yan. Kaya hintayin nyo nang mapuno bago nyo gamitin. Kung maaari, dalawa ang cellphone nyo para kung sakaling naka-charge yung isa, yung isa naman ang gamitin nyo. Kung wala naman kayong isa pang cellphone, antayin nyo na lang siyang mapuno. Tsaka mga kateknik, para maprotektahan nyo pang screen, gumamit kayo ng makapal na case. Hindi naman yung sobrang kapal, yung makapal siya pero hindi siya madulas mga teknik. Tulad nito mga teknik, yung ganitong case, hindi masyadong safe dito yung inyong cellphone. Kasi pagpatak niya ng paibabaw, Damage na damage yung L C D, tsaka plastic case lang siya. Hindi siya yung mga shockproof case, kaya hindi masyadong safe. Mani-, maganda siyang tingnan pero kung papatak ang cellphone nyo, hindi safe dito yung inyong cellphone. Kaya kung gagamit kayo ng case, yung full cover, yan, hanggang dito yung gilid, para kung sakaling magpatakan yung cellphone, hindi agad madadamage yung L C D. At huwag kayong gagamit ng case na madulas. Yung mga ganitong mga kateknik tulad yan. Lalo kung kayo pasmado, madulas ang inyong case, laging may posibilidad na pumatak ang inyong cellphone. Yun mga kateknik ang inyong iiwasan. Tsaka mga kateknik, halimbawa sobrang init na yung inyong cellphone, naglalaro kayo, nararamdaman yung mainit na yung cellphone nyo, ang gagawin nyo lang mga teknik, itapat nyo sa electric fan para lumamig. Huwag nyo muna siyang i-charge pagka mainit. Halimbawa, lobat na bago mainit, tanggalin nyo muna yung charger. Ginagamit ninyo, naglalaro kayo, mainit, tumapat kayo sa electric fan or pagpahingahin nyo muna yung cellphone. Huwag nyo munang i-charge. Y- yun mga teknik, yun lang naman ang mahalagang tips para humaba ang buhay ng cellphone ninyo na kayang-kaya nyo namang gawin. Yun mga teknik, kung may tanong po kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.